Magandang araw, mga mag-aaral. Halina at sabay-sabay tayong matuto sa EPP 5. Ang araling ito ay tungkol sa kahalagahan at kabutihang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals sa natural na pamamaraan. Pansinin ang mga larawan na ito. Ano-ano ang nakikita ninyong pagkain sa hapag? Saan kaya nanggaling ang mga pagkaing ito? Sa iyong palagay, ano kaya ang kabutihan ng pagkain na galing sa hayop na inaalagaan sa natural na paraan? Paano ito nakatutulong hindi lang sa tao kundi pati sa kalikasan? Alamin natin. Ano ang kahalagahan at kabutihang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals at livestock animals sa natural na pamamaraan? Ang pag-aalaga ng hayop tulad ng poultry at livestock animals ay kapaki-pakinabang na gawain. Narito ang mga kahalagahang dulot ng pag-aalaga ng mga hayop. Kahalagahang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals at livestock animals sa natural na pamamaraan. Una, nakapagbibigay ng karagdagang kita. Malaki ang maitutulong nito sa budget ng isang mag-anak, sapagkat maraming produkto ang nagmumula sa pag-aalaga ng hayop na maaaring ipagbili at pagkakitaan. Pangalawa, nagbibigay hanap buhay sa mamamayan at pamayanan. Pangatlo, napagkukunan ng pagkain at iba pang produkto tulad ng karne at itlog. Maging ang balat o balahibo ng hayop ay maaaring gawing iba't ibang kagamitan para sa tahanan. Kabutihang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals sa mga tao. Una, nakapaghuhubog ng kagandahang asal gaya ng kasipagan, masigasig, at pagkamalikhain. Pangalawa, nagsisilbi bilang libangan. Ito ay isang kawili-wiling gawain para sa lahat. Pangatlo, ang pag-aalaga ng poultry animals at livestock animals ay may mabuting dulot sa ating kapaligiran, kalikasan. Ito ay sa pamamagitan ng pagkakaroon ng mapagkukunan ng natural na pataba na mabuti naman sa ating mga halaman. Pagsasanay, panuto. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Isulat sa patlang kung ito ay tama o mali.
Paglalahat na tanong. Ano ang kahalagahan at kabutihang dulot ng pag-aalaga ng poultry animals sa natural na pamamaraan? Ang iyong sagot at opinyon ay maaring ibahagi sa klase. Pagtataya. Panuto. Iguhit ang puso kung ang pangungusap ay nagsasaad ng kahalagahan ng pag-aalaga ng hayop at bilog naman kung nagsasaad ng kabutihang dulot. Naway ating pahalagahan ang natural na pag-aalaga ng mga hayop sapagkat ito ay hindi lamang nagbibigay ng masustansyang pagkain, kundi nakatutulong din sa kalusugan ng tao at pangangalaga sa kalikasan.